Ito ang ano, parking lot ng Strawberry Farm. Ito banda. Uy, bakit? Sumasayaw sa galaw mo, parang ulan. Good morning mga kulitos. Sa ispatan nga natin ang ano, dito kami sa harapan ng Jollibee sa may KM6.
<laughs> Yeah, boy.
Ayan, may Jollibee dito mga kulitos, mga kababayan. Bago ito, mga kagagawa lang, mga ilang buwan lang to. Wala pa atang 3 buwan to eh
Wow.
na nagumpisa.
<laughs> Yeah, boy.
Yan, nandito tayo sa may KM6 at dadaan tayo sa may anong tawag dito? Dadaan tayo sa may ano, Strawberry Farm. Tingnan natin ang kalagayan doon. So, let's go.
Okay, sir, let's go.
Samahan niyo ako mga kulitos. Yan o, dadaan tayo dito mga kulitos. At upang tingnan natin ang kalagayan ng ano, ang KM6. Dahil ilang araw nang umulan dito. Yan, so samahan nyo kami. Kahit magalaw tong camera natin, eh pagtiisan nyo na ha. Dahil nalobat yung ano, isang camera natin. So ang gamit ko ay cellphone. Ang gamit ko ngayon. Ayan o. Yan ang dito ang ano, parking lot ng Strawberry Farm. Ito banda. Uy, bakit? Sumasayaw sa galaw mo, parang ulan, pumapatak sa daanan.
Oh no!
Ayos pa naman.
<laughs> Yeah, boy.
Hindi lumakas kasi ang ano, mga ilog. Yan ang ano, mga bukid. Maganda, ginawa nila ng silong dito, pero hanggang lang naman doon sa may poste ng kuryente. Hindi pa tapos mga kababayan. Yan o. Ha? So sana ay ituloy nila ito hanggang doon.
Hmm?
Yan o. Tuloy-tuloy ito.
Yan ang Baptisi. Baptisi, Baptisi. Daming vegetable dyan din mga guys, mga kababayan.
Wow.
Ito ang trading post ata. Baptisi.
<laughs> Yeah, boy.
Pero hindi ko lang alam kung kalaunan dito na lahat. At mapalad yung mga naunang pumunta dito.
<laughs> Yeah, boy.
Ito papasok at labasan ng Baptisi. Pero may labasan, may papasok doon sa kabila. Ito pag magrabe ang ulan ay talagang traffic at saka flood dito.
Oh
At ito, oo, tingnan mo. Tubig na to. Flood dito mga kulitos.
Oh my God.
At medyo malalim-lalim siya. Kailangan dahan-dahan. Makaapak tayo ng ano, hindi makita.
Paano masabi?
Yan o. So, traffic na naman. Traffic dito mga kakulitos.
Oh no!
Ayan o. So, traffic dito. Sanay abanti kaagad. So, sige, kita-kita tayo sa kabila ha. Yan mga kakulitos, palabas na tayo.
Oh my God!
Ano? Dito na tayo sa may Ibis. Dito na tayo. Papunta tayo ng motor pool.
Okay.
Ayan o. So yan lang po mga kulitos ang update natin. Nandito na tayo sa may highway. So traffic traffic na talaga. So bye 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 bye. God bless.
Mga kababayan, at huwag kalimutan, paki-like, comment, and subscribe. So yun lamang po. Salamat, salamat. Bye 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 sa inyong lahat. Alright.